Talaga nangyayari yan eh. Dumating kung punto na nagkakasubukan. Pero para sa akin ako, I still pray, no? Na sana dumating yung panahon na magkita sila ulit. Magkaunawaan dahil napakalaking panahon yung nilaan nila sa pagmamahalan nila. Kaya ako pinagdadasal ko, sana manumbalik pa ang kanilang pagmamahalan.
So may, hope, may hope pa po kayo na magkabalikan sila sa tagal na pinagsamahan nilang dalawa, di ba?
Yes.
Oo. At kayo po ba ay nanghihinayang kung sakali?
Of course, of course. Lahat kami.
Ama ni Daniel Padilla na si Rommel Padilla, umaasang magbabalikan pa ang anak at ang ex-partner nitong si Kathryn Bernardo. Ipinagdarasal ko na sana manumbalik pa ang kanilang pagmamahalan. Yan ang sagot ng dating action star at ama ni Daniel Padilla na si Rommel Padilla matapos tanungin ng Stars Photog kamakailan lang na ibinandera sa TikTok. Ayon kay Rommel, normal lang sa isang couple na may pinagdadaanang pagsubok kaya umaasa pa rin daw siya na posible pa ring magkabalikan ang kanyang anak at ang aktres na si Kathryn Bernardo. Talagang nangyayari yan eh. Dumadating yung puntong nagkakasubukan, say ng batikang aktor. Patuloy niya, pero para sa akin, I still pray na sana dumating yung panahon na magkita sila ulit. Magkaunawaan dahil napakalaking panahon yung nilaan nila sa pagmamahalan nila. Kaya ipinagdarasal ko na sana manumbalik pa ang kanilang pagmamahalan. Wika pa niya nang tanungin sa kanyang reaksyon sa breakup ng KathNiel. Inamin din ni Rommel na nanghihinayang siya sa paghiwalay ng kanyang anak at ni Kathryn sa kabila ng napakatagal na pagsasama nila. Kayo po ba nanghihinayang? Tanong ng entertainment vlogger. Ang sagot ng ama ni Daniel, of course, lahat kami, lahat kami. Bandang huli ay tila nagpaabot siya ng mensahe sa dating couple. Habang sila mga single, sana magmuni-muni muna talaga sila o timbangin nila yung kanilang naging pagmamahalan sa kasalukuyan. Dapat bang the same? Dapat bang magkabalikan? I guess, ito yung time na yun eh. Makikita nila sa mga darating na araw. Kung maalala, November thirty last year nang umamin sina Kat at D J na nag-break na sila makalipas ang mahigit labing isang taon na relasyon. Ayon kay Kathryn, aware siya sa breakup rumors kaya naman pinili niyang kumpirmahin na wala na talaga sila ni Daniel Padilla. Anya, halos kalahati ng buhay niya ay kasama niya si Daniel at sa kabila ng nangyari ay wala siyang pinagsisisihan. Lubos naman ang pasasalamat ni Daniel sa dating girlfriend dahil hindi raw siya iniwan kahit ano paman ang pinagdaanan niya sa buhay. Narito naman ang samut-saring komento mula sa mga netizens.
Sus, paulit-ulit ba naman ginago ng anak mo si Kat? Minsan tayong magulang di tayo konsentidor kung alam nating may mali ang mga anak natin. Yan na ang tinatawag na karma sa daming luha na iniyak ni Kat nung panahon na paulit-ulit mag-cheat si D P sa kanya. Kung sasaktan lang ng mga katulad nyo ng anak mo ang mga gaya ni Kathryn, eh di wag na lang magkabalikan.